Maaaring makasuhan ng pulis na pumatay ng pusa. Isang pusa sa Pennsylvania ay binaril ng isang pulis dahil sa hindi maliwanag na dahilan. Si Sugar ay niligtas at inampon ni Tom at Crystal Newhart. Anim na taon nilang inalagaan at minahal ang pusa kung saan ay mga cat lovers lang ang makakaintindi. Cat lives matter! Ang district attorney ng Northampton County ay nag-iimbestiga kung si Officer Leighton Pursell ay dapat sampahan ng animal cruelty. Nakawala si Sugar noong umaga noong December two thousand fifteen. Natagpuan ng isang kapitbahay na si Mike Lienert ang pusa sa bakuran niya. Dahil hindi niya makuha ang pusa, humingi siya ng tulong sa mga pulis. Dumating si Officer Leighton Pursell ng North Catasauqua Police na maaaring isang dog lover at sinabi na kung ang pusa ay sugatan, baka kailangan ng patayin ito. Ayon sa mga reports, nilapitan daw ng pulis ang pusa na nagtatago sa ilalim ng ihawan at sinutstansya nito. Mukhang nainis yata ang pulis at ang chismis daw ay hindi niya sinubukang kunin ang pusa o tumawag ng animal control. Basta binaril lang niya ang kawawang pusa. Tapos ay simpleng tinapon daw ni Pursell ang bangkay ng pusa sa basurahan at sinabi na dumiskarte siya at pinatay ang sugatan na pusa. Isang vet na tinignan ang bangkay ni Sugar ay sinabi na may pinsala nga ang pusa na ang bala mula sa baril. Libo-libo na ang pumirma ng petisyon para mapaalis si Pursell sa trabaho. Ano ang tingin niyo sa catastrophic na istoryang ito? Tama bang patayin ng naligaw na alagang hayop? Justice for Sugar? Hashtag Cat Lives Matter?